Eto na nga guys, we're going to Baguio. Siyempre nagsimula sa pagbibili ng ticket. Dito kami sa Victory Liner. Siyempre dahil yung kapatid ko is PWD, dyan kami pumila sa priority lane. Alright, so gusto sana namin mas maaga pa, but ayan na nakuha naming ticket is 2 p.m. Ayan na, excited ang mga lola, ang mga ante niya. Excited. Ayan na nga, nagta-travel na tayo dyan. Pa-cute-cute muna. Ayan yung daan. God. Sabi ko, ay hindi ako matutulog sa biyahe. Pero syempre natulog. Tinulungan ko yung kapatid ko na magbantay dyan kay Jardin. Ginaw na ginaw din yung bata. Oo, oh, oh. Oh, yung aming Jardin. Di ba ang ganda ng daan? Probinsyang probinsya. Kaya ang ante niya, maglalagalag sa Baguio. Alright? Diba? Oh, enjoy na enjoy ang batang yan sa pagta-travel. Ayan na nga guys. Siyempre, I think this is my 4 times na. Yan, nasa first, ano na nga tayo, stopover. Ayan ang Porac, Pampanga yata yan eh. Ah, Tarlac pala yun. Yun. Yes, sa Porac, Tarlac daw yan. So, dyan kami. Dyan kami nag-stop over. Siyempre, kumain-kumain muna ng pika-pika. Ayun, doon yun yung daan. First to eh. Kaya lang yung malas ko lang kasi nakatulog na ako sa second stopover namin. Hindi na ako nakapicture. Pero kumain kami pala <laughs> doon. Sorry, kumain kami doon sa second stopover. Kaya lang dahil nga sa gutom, hindi na ako nakapag-record or hindi na ako nakapag-video. Kaya dyan na lang sa first na stopover namin. Ayan, yun yung sasakyan namin. I think 2236 yung bus number. Oh, I love the bus color pink. Ayan. So, tuloy natin hanggang ginabi na nga tayo, guys. Malapit na tayo dyan. Nice to meet you po, mother. Oh, siya yung nag-guys. Katabi ko. Ang bait. Ah, diba? Oh, malapit na tayo. So excited. Ayan na. Ilang oras na lang. Ilang minuto na lang actually. Parating na tayo. Andito na tayo. Baguio, here I come. Ayan nga, nakarating na kami. Nakarating na kami sa aming destination. Ayan na. At saka, syempre, andyan na kami sa aming Albergo Hotel. Dito lang yan. 2 minutes lang na sa mga pupuntahan naming destination. Hindi ko siya ma-memorize, pero andyan na. So, paakyat na kami using the elevator. Ayan na.
Naglalakad na kita, may stroller kami. Yan yung reception area. Pagpasok namin dyan, sasakay na kami ng elevator. Ayan. So, maya-maya, ito tour guide, i-room tour ko kayo. Actually, murang-mura lang yung room na nakuha namin dito kasi parang bahay lang siya. Kasi ang dami. Pwede kang magluto, pwede kang may ano na siya, yung kanyang, ano, may heater na rin. Ayan, papasok na tayo maya-maya ng elevator. Ayan. Charan, charan, going up. <laughs> Tuwang-tuwa, excited na kami. So, syempre, aabangan nyo yung aming pagtutour. Pupunta kami ng night market maya-maya. Ayan na! Sakay-sakay na kami. Ayan na. Going up na. O, diba? Tuwang-tuwa. Parang may dumi yung aking damit dyan. Or baka nasa sa ano lang, sa picture lang. Ayan na. Tagal naman. Ayan, nasa elevator na pala kami, guys. You know, covered with mirrors yung elevator natin. So excited. Nakakatawa kasi hindi pa namin alam kung asa na yung room. Yun. Medyo mahaba-haba pang hallway yung aming lalakarin. Kung anong room kami, ayan na. Sabi nga namin, ano kaya kung may nagparamdam dyan? <laughs> Yun na nga guys. O see, kahit si Kuya Jerry. Hi Kuya Jerry. So excited na para sa gala. Ayun. Yun yung tutumbukin namin. Nasa dulo kami. Nasa dulo yung aming room number. <laughs> Kwentuhan na dyan kung ano yung mga naranasan eh. O, diba? Si Nini first time, si Villa first time, si Kuya Jerry. I think pang ilang times na si Inday, gano'n na din, pang 4 times na rin yata. Pero syempre, first time namin magsama-sama magkakapatid dyan. O, diba? Naghati-hati lang kami sa ano, sa mga gastusin namin dyan. O, diba? Ayan na, maya-maya papasok na tayo. O, asan na yun? Sabi nga namin, asan na yung room number na yun? May room number ba talaga na ganito? <laughs> Ang haba, eto na! Charan! Open the key, open the key! Open the door, where's the key? <laughs> Open! Finally! Andito na kami. Papasok na ng room. O, di ba ang ante nyo? Get up ng get up. O, ayan na. Ayan! Ayan na. Asan yung light? Teka, madilim. Paandarin natin yung light. Asan na siya? <laughs> Hinahanap namin yung light. Asan na siya? Where is it na? Asan na ang light?
Ayun. Ow! Ayun. Eto lang yun eh. Andyan lang yun eh. <laughs> O, diba? Mura lang dyan, guys. Oh, oh. Pang family talaga yung setup niya. Diba? Ayun. Finally, I found it. The light. O, see. Oh. Wow, diba? Maliwanag na. Oh. That's all for today, tonight. Bye muna. Abangan nyo yung night market na gala namin. Alright? Thank you so much for watching. Bye-bye. This is your Captain Ping again. Halong for me. Love, love. Mwah.